mga bayaw ngayon may ano kami ano charity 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 ride ng ano quick tires and dito kami ngayon sa San Fernando Pampanga and mga dream team pupunta kami dilibutin namin Pampanga mamimigay kami ng school supplies school supplies saka stickers stickers ayan hindi ko alam kung ano yung mga ano natin eh. mga ruta mga, ruta. Mga ruta kasi kaya uh, kasama namin sila Sir Kevin uh, sila Tita Beth Ah, uh, Captain Si Boss eh, siyempre si Boss is naka-isip nito. Sama rin namin sila bayaw. Ayan, oh. Hi! Charity Pina niya natin. Oh, Cari Ay! ka Sky. Parang ayoko na sumama mo. Pinarot nila ako. So, ngayon hintayin namin yung ano. Ito tayo nakasama dito. Kaya nagbibiro lang sila. So yan, abangan nyo mamaya. So yan, start na yung aming motorcade slash charity. eh nakasakay namin, ang nakasakay sa amin ay si Boss eh, hey. Mga quick yan. Boss, oh. ano yung isipong nag-charity tayo? Charity? Para sa mga bata. yun, di ba? makatulong ng konti. Yun. Para kasi na talagang pati school supplies medyo sakto boss magpapasok ka na oo uh, ini, medyo keep it minsan at least may mga gamit sila sa school medyo ganahan sila mag mag-aral yun tsaka wag nila susukuan yung pangarap nila dahil ang edukasyon yun ang susi sa mga pangarap nila Yan, Tama. Matagal na kasing gusto ni Boss na mag-charity talaga, di ba Boss? Yes, tagal nagpapahanap sa si boss na yung pwede naming bigyan ng ano, charity ng tulong. Sabi ko sa Waterwood ka ako nangangailangan ka ako doon na ano, isang bahay. Ha? Huh? Kami gawing baliwag uh, at hindi pa kailangan noon eh. Pero hindi joke lang. Matagal na ang gusto ni boss na gumawa nito. Charity. Ang charity. Tulong konti at para ma-inspire yung iba na tumulong. quick tires to. So ngayon, asa Pampanga kami. Hindi eh. ko alam yung ruta natin boss eh. Basta sinusundan lang namin. So mamay mamaya abangan nyo yung kung saan kami maihinto na unang barangay. Isang libong bata. Isang libong bata ang bibigyan natin. Ayan, isang libong bata bibigyan namin. Kids. Ayan, kasakay na yung asawa ko. Saka nakakita. Oh. Driver na, videographer pa. <laughs> so mamay mamaya mga bayawa. Thank you boss. Okay. Ayan, ang oh, daming tao. Hindi oh. okay. ko ano, kung anong barangay na ito boss. Anong barangay na ba ito? Ano ka na may nakakaalo tayo? Ano, lalo yung kalang tao. Tingin tayo sa gilid ng mga bata, ah. Yes. Ayun, may banda pa sila dito na yun. Oh, barangay ito. Saan barangay na bata parang Barangay sa Agustin. Ayun, ay. Hindi hmm. tayo sa barangay sa Agustin. Ayun, ano mo nalaman? Ayun mo. Ayun pala, ayun pala. <laughs> alam mo, ano? eh nabibigay na sila doon. Moto patrol yan. Yung Ayun, boss. Hindi yung boss namin, di ba? Siya pa nagpapatraffic. Uh... <laughs> Siya yung nagtatraffic. <inikna> <laughs> Sige, do, Boss, ay na! Sige na, go! Chris, <mga> bata! Hello! <laughs> Loko. Ay mga namimigay, sila Moto Patrol, Motorcada, Daily Bike Driving. Daily drive, ano, daily bike driven. driving. Drive, <laughs> drive kasi, 'di ba? Drive kasi, and drive end. So, driving Ay, nako, charme last mo. <laughs> nice ayun, di ako mababa, di tayo makababa. Okay. Eh, syempre ako nagda-drive. Eh. Kumbaga di Baka ba hindi kami makapagpamigay Pero inintay namin yung lugar na pwede kaming mamigay Siyempre Saka, hindi ka makapagbaba ng window kasi Nagdadrive ka mas okay na yung safety ng mga bata uh, na nakikita natin na safe hindi ko, po, hindi, ko, hindi ko po kayo mapababa ng bintana kasi nga po Siyempre may magbibigay ng sticker, may oh, pagkamay Eh didikit yun sa sasakyan baka mamaya Siyempre kasi magbibigay dami pong ano, dami mga bata Kumbaga safety na rin po ng mga tao ang dami Pero ko, dami tao. Naman, nung nakahinto naman tayo, ang dami natin na pamigay na sticker. Uh, nakakatuwa uh, yung yung mahita pagtanggap uh, nila. Grabe, sobrang daming tao. Uh, sorry, hindi namin kayo mabigyan lahat. Hmm. Pero kung kaya lang, bakit hindi, di ba? Uh, ang nintay lang din po namin yung go signal ng boss namin, saka yung mga organizer. Ah, yung mga nag ma kasi sila yung napakalala.